So hi mga auntie ug mga uncle. So for this video kay mga utag kamote no, magbukad na sa mi sa among usa ka sako. Kani nga sako this time is pinatumba na sad ni siya nga pagkatanom no, which is way much better kay ngano daghan kag matanom kay gipahigda man siya kaysa katong pinataas nga pagka tanom. Ang gipabarog ba, gipabarog ang sako. This time kani siya kay gipahigda ni siya. And bali ang natanom aning usa ka sako kay 7 ka punuan nya. Kung pabarugon man gud ang sako is ang matanom more likely kay kuan lang siya kapunuan, either duha or usa, no? So kan mas naka-realize mi no, kay first time pa man pud ni namong gibuhat. So naka-realize mi nga mas nindot diay nga pahigdaon siya igtanom and then ig-uwan pod kay maka-absorb siya daghan nga rainwater compare sa katong gipabarog nga sako. But it's okay gihapon, mas dagko gid hinuon og unod ang katong gipabarog nga sako no, kay mas dako og mas daghan siya yuta and I think more space sa unod nga motubo siya. I don't know. So this time more than 4 months na ni siya, so kinahanglan na gid siyang kuhaon no, kay ug molapas na siya sa 4 months or mo 5 months back, magsugod na siya bukbuk. So mo ni kay kay na nakog sugod no, nya nakalimot man ko sa ako ang gloves. So kay kay to the max, lupigan ang manok. Nya ako lang siyang gibi-o kay saba kay ako mga kauban eh, sige marites char. So awa ko kay unod. Lain na ni siya nga klase no, kay katong kong puwa og panit nga yellow og ilawom ang iyang unod kay dugay man to siya, mga maybe 2 months from now ato na to siyang kaykayon. And kani siya kay dinalian dalian ram ni siya nga klase, 4 months lang okay na, mangunod na aw harvest na. So awa, daghan kayo siya unod. Daghan kay kog na harvest ani nga kanang sakuha. Pero unlike atong mga previous na ko nga harvest kay dagko jud kay tanan, pinabarog mo to pagkatanom. Kani siya gipahigda man, so iyang unod is daghan pero gakatag-katag, gi-occupy gyud nilang tibuok sako. O di ba? O dako man gyapon siya. Pero dagko gyud tong mga miagi na akong harvest, but it's okay. Usapon gyapon nato eh, no? So mo na siya. Ang nagtagda akong background eh, ambot unsay giusig ana among mga iro eh, saba kayo. Aning kamot gigit sila tubo. Pero kung magtanom tag kamote kuno nga nagdali ta, okay na jud kay ni siya, pero di gid siya pareha kalabo atong puwa o sa manudli nga klase. Kani man gud siya is kanang mga Klase nga dapat i-bake or iprito. Pero ako ganahan man ko gisaksak sa kanon. Akong mama iyang giutan. So ingon ana lang. Makahappy kaayo eh nga di lang nimo na naon ba nga mura ka kuan didto, gatanom ka and then after 4 months imong balikon, o di ba? Char. Pero ang tanom ani, guys, ang akong papa ha, dili ako, kay adto man ni sa layo na mga umahan. Ang duol ra gyud sa among balay mao ray natamnan nako. So credits to Papa sa pagtanom niya ani among experiment nga gitanom sa sako, which is a success kay daghan jud kay nakuhang unod, makatagbaw gid siya, o di ba? Then prituhon lang or isaksak sa kano sa bugas, linungag. Ay, kalami. Binigniton. Oh my God, unsa na to pagdaot ani? Binigniton or prituhon, pero kasagaran kay prituhon. Pero dili sad kada adlaw no eh, kay Ginoo ko. Sao na lang. So muna ako rin siyang giuting kay ug maayo no, kay ang uban nga mga unod kay nipasok pas kinailaw man. Parehas ana naa pa gihapon, di ba? Maka malingaw gyud tag kaykay. Daghan kaayo akong manghod sige katawa. Kay daghan na daw kay kog sikog kaykay na utingkay jud akong sako, as in nabungkag, nagabok mo ang sako eh, pero okay ra gyapon magabok kay gahigda man na siya. Nya mutod labong mo sa kayong dahon pa kay tambok man kay sa nang yuta, so natabunan siya, dili siya makit-an sa manok. Diba? Daghan-daghan na gid siya pero saba kaya mong iro. Ngano daron sila day? Sige lang kay kayo lang yun nato. Lingaw kay silang nagtanaw na ako eh nga. Nasi ko kay pastilan niya. Ako na lang gikuha ang ako ang kuan, ang tawag ana. <laughs> Ang original nga audio kay ha, mga marites. So hopefully after 2 months kay mag-harvest na pud ta. Actually duha ni siya kasako among gi-harvest. So kanilang sa akong ipakita no. Sa next na pud nga video ang usa kay medyo taas-taas na gid siya.